Ito, kunti lang.
Pareho jog naong.
Ay, di arag parehog naong ana.
Asa?
Ya. Sana all.
<laughs>
<laughs> Aglaki ni Ismail pangutan tana.
Asa?
Ah, Ismail ba?
Smile lang ito, smile.
<laughs>
<laughs> Diara mo?
Oh, dito lang kami mga idol.
Maatong.
No, wa.
Suoto na akong sapatos, sabi.
Basa pa.
Yan, mga idol. Bali, magandang araw sa inyong lahat dyan.
Apa?
Mangyabi ka. Mangyabi.
Lawas mo to.
Bali, mga idol, ang vlog ngayon namin ay basa pa ni ma? Ako na lang isuot eh. Basa pa daw to mga idol. Pero isusuot ko na to. So ngayon mga idol, ang gagawin nga pala namin ngayon, kasi kumontak si Kuya, nasa Hawaii si Kuya Mar. <laughs> Bali, yun nalaman ni Kuya doon sa vlog, nung nagpahatid siya ng blessings nung nakaraan. Sa mga sulit to mga idol at saka nakapanood doon ha. May ano pala daw si Ailene. Oh, madam kung tawagin namin dito, Madam Ailene. Madam lang yan mga idol, pero wala yung pira. Tapos ang tawag niya sa akin eh Sir. <laughs> Sergio. <laughs> So yun na nga, napanood ni Kuya doon at saka na ano din sa Kuya ba na may dinadala palang problema si Madam Ailene o si Ailene, mga idol, at saka hindi siya biro na karamdaman or sakit mga idol, kasi yun tiyan nga niya. Operahan sa mga idol kasi lumalaki yung tiyan niya tsaka tumitigas dito mga idol, tsaka masakit daw. So na ano na yan sa ospital dati, kaso wala silang ano, walang igagasto mga idol ba sa hirap ng buhay, lalo na sa sitwasyon nila ngayon na sila lang tatlong mag-ina, wala silang papa. Nung nakaraan lang namatay kasi yung asawa niya mga idol. Nasa vlog ko din yun. Yun yung unang tulong ni Kuya Mar nasa Hawaii sa kanila mga idol nung namatay yung papa niya. Kasi tinanong niya Kuya kung kaano-ano daw namin yung namatay. Sabi ko, pinsan nito. So yun, tumulong si Kuya. Napakabait no, napakabait sa amin mga idol si Kuya Mar nasa Hawaii. So ngayon, balik tayo mga idol no. Napanood niya yung video. Hindi naman niya alam na ganun pala, na may dinadalang karamdaman si Ailene ba. So ngayon, kumontak siya sa akin ulit at sabihin na gusto niyang tulungan si Ailene hanggang matapos yung problema niya, kung ano man yun. So yun, nagpadala ulit si Kuya ngayon ng pera para Mapa ano na, mapasimulan, mapa CT scan.
Paano? CT scan.
Tapos kung ano man yung kailangan, sabi ni Kuya, andyan lang daw siya. So ngayon mga idol, ang vlog na to is yun na nga, kukuha ng pera, padala ni Kuya, tapos bibigay natin kay Ailene. Tsaka hindi to ano ni Kuya na i-vlog ko mga idol ah. Ang akin lang dito mga idol is alam ninyo kung ano ang ginagawa ko. Ayan mga idol ba? Kung anong ganap sa buhay ko dito mga idol, siyempre. Tsaka sa mga taong nandito sa paligid ko mga idol, no. So yun, pabiyahe pa naman kami mga idol, pupunta kami doon sa ano, lungsod, kukuha ng pera. Doon lang tayo kita kits. Let's go mga idol.
Lang. <laughs>
Papasilip lang namin kunti. Pero mga idol, pag ano man mga idol, ano ba, pag nagbiyahe kasi walang audio. Hindi maririnig boses namin kaya pinakata lang namin. No, lalo na sa highway na. Oh, ayan.
Ano?
Shout out sa lahat ng ano diyan, ng mga solid namin diyan. Thank you mga idol. Hanggang ngayon nandyan pa kayo. Salamat. Kahit anong upload namin dito is nanonood kayo. Maraming salamat mga idol. Tsaka gusto ko din magpasalamat sa mga sponsors namin dyan. Thank you mga idol, no, sa lahat. Sir, ma'am. Biyahe pa naman kami. Doon na lang tayo kita-kits sa kung saan may remittance center, no? Sige mga idol. Yun mga idol, nandito na kami sa Alturas. Doon na lang kami kukuha. Tapos bibili ng karne, no? Video tayo mga idol, ha. Pakita ko sa iyo ang loob dito. Hindi lang. Diyan kami bumili ng ref dati sa Abenson. Diyan mga idol.
Potong sa yung papa.
Hindi lang ako magyaw-yaw mga idol kayo kay ulaw. Ito yung Alturas Talibon dito. Ha? Suwayi. Ha? Oh. Lilam. Ha?
Favorite.
Idol na ka, idol. So dito kukuha. Try namin kung pwede dito. Arera ko ma. Kukuha lang na subo ano lang idol. Mamaya na lang ulit, no. Sige. So yun mga idol, bali nakuha na namin yung pera. So bago kami uuwi ay bibili muna kami ng karne para sa aming tatlo. Ay, apat pala mga idol kasi andun nga si Arnel, no. Ah, groceries. Ewan ko kung anong mukbangin namin. Siyempre, ano ko na mga idol, ibubukod ko na na video kasi iba nga yung video din ngayon, mga idol, no? Dito kami sa groceries. Siyempre, bibili din ako para sa mga anak ko, di ba? Para baka sabihin ng iba, kami lang may masarap na kinakain tapos yung mga anak ko wala. Hindi, ay pagka kumain kami ng maganda or masarap, nakabukod po yung sa kanila, mga idol. <clears throat> Ano bang maganda ngayon mga idol? Yung hita sana mga idol ba? Yung buo dito, hita dito. Baboy. Yun yung plano kong bilhin. Kuan ba? Nilaga. Lagain ba? Ah, putol man. Nahati man oh. Mga idol, oh, hati na. Ha? Ito na lang. Ayan mga idol, oh, hati. Gusto ko sana buo. Ito kaya oh, mga idol oh. Ang nipis. Nipis man. Pagpili sa mga bata ma. Hindi mga sudan ma. Magbubukod ako mga idol. So mamaya na lang ulit mga idol, no? Pag ano ito na lang, pag tapos nito, uwi na kami. Doon na lang tayo kita-kits sa bahay, no? Sa pagbigay natin sa pera. Disclaimer mga idol, no? Sa ano, hindi po ito ano mga idol, no? Lilinawin ko lang ba? Yung pagbigay natin na habang naka-video is ano ko na yan mga idol, pinaka-resibo ko na din sa mga nag-sponsor yan. Ano, na yung pinadala nila nakita sa video. Ayun yun mga idol. Ano?
Sige, sa bahay na lang tayo mga idol. Kita-kits. Yun, mga idol. Andito na kami sa aming kubo-kubo. Ito.
Idol.
Eh, ayan.
Na.
Mag-asikaso na lang mo daan dito dong.
Isa. Ito.
Oh, ang binili ko pala mga idol, ito sa mga anak ko mga idol. Oh. Prituhin or sugbahon ba nila? Basta ang amin nito mga idol, ito.
Oh.
Oh. Pata.
Pata.
Magnilagang pata kami. Nagkakahalaga siya ng
Half million point to. 33.
1,443 na.
33.
Oh, 33. So, mag-prepare ka tong ki ha. Prepare na lang ka sa gamito natin. Tapos, lagain natin, di ba?
Morning lamas niya tanan.
Hmm?
Morning lamas atur ni panitan.
Oh, ato lang. Oh, kahit dito na. Kasi, pupunta muna kami sa bahay nila Eileen mga idol. Ihatid muna namin yung para sa kanya. Ha, ikaw na ibala da dong. Samahan niya kami mga idol. Sana andyan na sila. Kakarating lang namin. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tuwad yan yung... Ugod-ugod siya. Ano na siya nang maglakad mga ano na, sudsod mga idol. Madilim pagka dyan na mga idol, oh? Madilim no? Huh? Hey, init. Uy. Ayo!
Dam.
Ayo!
Siratit ng lakaw buro pang. Simbahan.
Yan, mga idol. Wala sa Eileen. Walang tao. Mamaya na lang ulit, no? Ha? Eh, continue ko lang to mamaya. Walang tao eh. Oh. <laughs> Magano na lang muna kami magmukbang. Pero, magluluto muna kami ng aming ano ba? Mukbang. Pero mga idol, ang maunang upload ito na video. Ha? Sige. So yun mga idol, bali andito na sila ng Eileen. May alis pala sila. Bumili ng iwan ko, baka bigas. So, i-continue natin yung video namin ngayon. Ayan. Tapos na pala kaming kumain mga idol ng ano, nilagang pata ba. <laughs> So ngayon, magano na. Ayo! Ayo!
Oy!
Ha?
Ay!
Okay ra manok, okay ra manok. Oh, ang manok ay open mo na.
Ihatag mo na mo day.
At bale mga idol. Actually mga idol, no. Dali, alam na to ni Eileen ang lahat. So, ang kailangan lang namin dito is siyempre, ginawa nating vlog, no? Tungkol sa buhay ni Eileen.
Sana all.
Huh.
Ay mga idol.
So, ibibigay.
Oh.
Salamat, kuya. Bisagwa pa ba?
<laughs> Na.
<laughs>
Mga idol, ito ang padala ni Kuya.
Ala, oy.
Nasa Hawaii. Kuya Mar, salamat ulit. Kuya Mar, sa ano, ang bayad niyo po. So ito mga idol, hindi to ano mga idol ha, kasi para nga to sa ano ni karamdaman ni Eileen. So maraming salamat sa iyo kuya na nasa Hawaii, Kuya Mar, salamat. Ako talaga nagangyo mga idol na tatbas kahit Mar na lang tatawag ko kasi Hawaii, Kuya Mar. So yun mga idol.
Eh, magbukad na pug ko.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ala, oy.
Ayan.
Kuya, maraming salamat po. Di na ako iiyak kasi umiyak na ako kaninang umaga.
Oh, tapos na.
Oh, tapos na.
Bali, mga idol, ulitin ko, ginawa ko to para mga idol na siyempre, oh, alam niyo mga idol ba yung hindi ko to ginawa dahil sabi ni Kuya Mar nasa Hawaii, no? Hindi ako yung nagsabi na para at least maano natin yung ano ni Eileen, mga idol, updated kayo. Updated siyempre si Kuya nasa Hawaii. So, yan na nga, sabi ni Kuya, wag lang daw siya mag-alala kasi andyan si Kuya. Susuporta sa kanila. So maraming salamat, ang bait niyo po Kuya, nasa Hawaii, Kuya Mar. So ngayon mga idol, ang gusto ni Kuya is ma-check up ulit doon, magawa na yung CT scan. Yun ang ano, tapos kung ano pa yung kulang doon, wala naman kasi problema siya sa gagawing operasyon kung halimbawa sakali man, no? Kasi may ano daw siya, may indigent ano, oh, PhilHealth yun mga idol, sana.
Indigent PhilHealth.
So ang ano lang diyan, kung ano pa daw yung may kulang or may tutulong ni Kuya, magsabi lang, no? Kaya i-update ko kayo, hindi lang kay Kuya Mar, kahit sa mga solid namin dyan mga idol, no? Sa lahat tungkol about sa buhay, kalagayan ni Eileen, mga idol. So yun.
Maraming salamat, kuya, uli. Maraming salamat po.
Sana gagaling ka na. Kawawa sila mga idol kasi.
Thank you po.
Kasi yung dalawa nag-aaral, tapos siya yung nag-ano sa hanap buhay nila ba mga idol. Sila lang kasing tatlo dito mga idol sa isang pamilya. Tatlo, dalawang babae. Ayan yung oh.
Alam naman ng alam ang solid, no? Nga.
Oh, alam nyo yan sa mga solid dyan, no? Bye-bye.
Bye-bye!